Gamit ang drone, ilang araw na sinuyod ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang kagubatan sa Barangay Atok Trail, Baguio City. Ito'y sa pag-asang mahanap agad ang nawawalang anim na taong gulang na batang lalaki na si Jaren na residente sa lugar. Huli siyang nakita noong gabi ng Lunes, September twenty-nine.
Kasi yung mother ang kasama niya sa bahay nila during that time. So lumabas ng bahay, nakalabas siya kasi uh, na-unlock niya yung door, back door nila. So uh, yun, uh, chinek namin yung mga circumstances kung saan possible na lumabas. So na-check naman dito sa kalsada kasi may mga C C T Vs. So wala. So yun, talagang yung uh, concentration namin is dito sa wilderness area.
Makalipas ang dalawang araw na paghahanap, bigo ang mga otoridad na mahanap ang bata. Ginamit na rin ng C D R M O ang thermal camera ng drone para makita ang heat signature ng bata, pero naging pahirapan ito dahil masukal ang lugar. Sa kabuuan, isang ektarya ng kagubatan ang kanilang sinuyod. Dahil dito, nagpasya ang barangay na magsagawa ng ritual sa pag-asang mapadali ang paghanap kay Jaren.
Parang yung nanawagan lang kami doon kung may nag, uh, nagtatago sa kanya na if possible, ilabas naman para hindi, hindi nahihirapan yung parents. So, nag-alay kami ng mga animal.
Pagkatapos ng ritual, muling ipinagpatuloy ang paghahanap kahapon ng umaga, October two. Isa sa mga nakiisa rito ay si Alain at nang magawi ito sa gilid ng creek, dito na niya nahanap ang nawawalang bata.
Kwan siya sa may dahon-dahon na malalaki, parang nandun siya. O, nakuburan siya. Parang nakita ko lang na parang may gumalaw. Kahit tinakbo ko pagka kwan ko, yun nga, positive siya, buhay. At uh, pasalamat sa kwan, sa Maykapal.
Agad rumesponde sa lugar ang iba pang volunteers at dinala sa pagamutan si Jaren. Natagpuan siya halos dalawang daang metro ang layo mula sa kanilang bahay.
Na-search natin yung area na yun. Pero siguro, during that time na nandun tayo sa area, sa creek na yon, baka hindi siya mismo nandun. Baka nakatago siya somewhere kasi hindi siya nakakapagsalita.
Nangihina, walang saplot at nagtamo lang ng galos sa katawan ang bata. Pero madaling araw ng October three, pumutok ang isang masamang balita. Si Jaren pumanaw na. Bagamat nagdadalamhati, nagpasalamat pa rin ang mga kapamilya ni Jaren at ang barangay sa lahat ng nakiisa at tumulong sa paghahanap. Charles Nicolimon, R N G News.